Magandang araw po mga idol. Maraming salamat po sa Panginoon dahil meron tayong customer ngayon at yung dumating na motor, ano siya, Lucky Star, no? Ang nangyari po nito, wala lahat kuryente na lumalabas, no? Subukan natin sa ano, sa kanyang spark plug kung may kuryenteng lumalabas. Sige, i-kick natin. Dead na dead po motor na to. Wala pong lumalabas, no?
Dito. Kailangan
Yan, dito sa kanyang panel, wala rin po lahat. Lahat wala rin. Tapos yung kanyang susi, ano, yung kanyang ignition switch, papalitan
Kailangan palitan mo muna ito, pre.
natin to kasi yan, sira na rin lahat. So ititis natin, susunod natin itis po mga idol yung kanya munang
Dito.
kanya munang stator. Ititis natin mga idol. So i-kick natin kung may lumalabas kasi wala lahat. Kailangan natin papadyakan natin yung cake para malaman natin kung may power, may kuryente na lumalabas or wala, no? So dito tayo. So tinitis po natin ngayon yung yellow mga idol. Bali stator, ito po yung kanyang stator. Ito yung
Ang ilaw yan.
primary coil, no, yung kulay itim. So dapat ito ay
Hindi ilaw.
hindi dapat to iilaw pag pinapadyakan natin itong kulay yellow tsaka kulay puti, no, mga idol.
Itong dalawa. Puti.
Dapat hindi po ilaw yan. Pag umilaw yan, kinikik natin mga idol, ibig sabihin na naibasted po yung kanyang stator. So mag-start muna tayo sa stator mga idol.
Uy!
So step by step po tayo mga idol. Ito po, ito troubleshoot po natin itong kulay yellow saka yung kulay puti. Ayan, oh, makikita nyo. Kulay yellow tsaka yung kulay puti.
Ay naman dyan.
Ito troubleshoot po natin to. Ito po yung sa stator, no? So dapat pag tinislide po natin to at umilaw po yung dalawa na to, yung kulay yellow tsaka kulay puti, ibig sabihin po mga idol ay busted po yung kanyang stator, no? O mag-umpisa tayo sa kanyang stator. So ano muna natin, i-slide muna natin tong kanyang dalawang ilaw, yung yellow tsaka yung puti mga idol. Ito.
Wala pala gasolina to, idol.
Yan.
No?
Kas, ano mo nga, i-cake mo nga.
Okay, idol. Tingnan nyo mga idol. Wala, idol.
Okay, so umilaw siya, umilaw siya.
Ay, kabya lang ah.
Yung kabila, ang kulay, kas ang puti pa, ang puti.
Kabya pa.
Yung isa pa, yung isa. Ito, yung i-slide naman po natin yung kanyang puti mga idol. So, dapat hindi ilaw yan.
Oh. Umilaw po siya mga idol, no? Nagkahulugan lamang po mga idol na yung stator ay busted na po.
At mukhang nakatambak lang po itong motor ng ating customer mga idol. So atin tong i-check lahat. At napansin ko lang dito sa kanyang CDI mga idol, naka 4P na, nangangulugan lamang po na yung kanyang motor ay naka battery operated na mga idol. Yan, kasi naka 4P na po yung kanyang CDI. So ito trouble check natin mga idol, step by step po tayo. Mag-umpisa po tayo sa kanyang stator at kanyang ito, yung kanyang ignition coil, i-check na rin po natin. Lahat-lahat ng linya i-check po natin, pero mag-umpisa po tayo sa kanyang stator.
Would you even be with me if it's so out of your way? Would you spend your time with me, building a life every day? I could be every.
Alright, so mga idol, tatanggalin na po natin yung cover ng kanyang stator para makita natin kung anong laman nito. Kung talagang sirang-sira na ba yung stator niya, no? Kasi busted na busted na po talaga pag tinis natin. So ngayon ipapakita po natin sa inyo kung anong itsura ng busted na. Baka nalubog na ito, puro dumi na. So tanggalin lang natin ito yung kasi ito puro kalawang na mga idol, no? Kaya mahirap na tanggalin. Yan, lapit na. Ayun, tanggalan natin. Alright. So ito yung kanyang stator mga idol, napakarumi na. Ito oh. Talagang busted na busted na talaga. Hindi na nakakabit dito. Dapat kasi nakakabit yan dito mga idol. Pero nasa loob siya, no? Oh, nasa loob na siya. So ang kanya namang pulser, naghiwalay na. Tingnan mo. Makita ba sa video? Kung makita nyo mga idol sa video, tingnan nyo. Oh. Talagang lubog na lubog na, oh.
Ang dumi.
Putik na putik na ang kanyang pulser. Nagkahulugan lamang po na kanyang stator mga idol ay sirang-sira na. So ito yung papalitan natin, no? Kaya dapat nakatornilyo yan dito. Dito nakatornilyo yan mga idol. Yan, dito sa loob na to. Pero nandito siya nakalagay. Kasi ito, magneto to eh. Nagmamagnet yan eh. Oh, minamagnet niya yan. Yan. Kaya pumasok siya dyan, nawala na po yung kanyang tornilyo dito. Tapos yung pulser niya mga idol, dito yan nakalagay, no? Yan, nakalagay po yan dito. So wala, pati yung tornilyo po nawala, no? So ito yun na yung gagawin natin. At ito troubleshoot pa natin yung iba.
Kung alin pa yung may sira dito, i-check pa natin yung kanyang ignition coil, no? So, yung kanyang CDI goods naman. So, babalikan ko kayo mga idol, no? Papalitan muna natin to.
Alright, so mga idol, naibalik na po pala natin yung kanyang stator, no? Napalitan na natin at nakabit na rin po natin ang kanyang pulser. Hindi lang natin napakita sa video, no? Dahil tayo naglalagay at tayo pa rin nagkakamera. So naibalik na natin, no? Recognize na lang natin yung kanyang mga wire at papandarin na po natin mga idol.
Oh, kick na din. Kiko, kung may lalabas ng kuryente.
Meron na, meron na.
Meron na.
Oh, mga kaibigan, eto na po.
Oh, uy, dito.
Ayan oh.
Oh.
Ayun na eh. Di pumupang nga tinatya dyan, nagagram eh.
Dito, par.
Oh.
Lapit mo, para kita. Kita ba nila?
Opo, ayan oh, ang lakas oh.
Ayan, mga tropang idol, oh. Mga boss idol. Ah, meron na, oh.
Oh, yun. Yun oh, ang lakas oh.
Malakas, oh.
Wala pa rin.
Meron na.
Meron, ayan oh, ang lakas oh.
Meron na.
Meron na pong power mga idol. Ang kailangan na lang natin yung gas.
Subukan natin kung kuryente ba yan. Hawakan mo muna.
Wala siyang gas kaya nagpabili muna tayo ng gas, no?
Magsalita. Nilagyan na po ng diesel, ah. Diesel yata binili mo dyan, Je? Ha? Diesel? Buwang ka? Baka buwang ka? Yung totoo. Diesel?
Yung premium.
Gasolina?
Premium.
Premium? Yun. Ayun na. Meron.
Isang kulay eh, nagkateme din na.
Subukan mo muna.
Pangisnawa.
Sindihan mo baka hindi yan.
Alright, so nilagyan na natin ng gas mga idol.
Ah, wala eh.
Kaya so, susubukan na natin paandarin kaya mayroon na siyang kuryente doon sa kanyang spark plug.
Baka hindi gas yan.
So, na natin. Okay na.
Ah.
Oh, nakabit na natin lahat ng wiring. Pinagkunik-kunik muna natin. So, susubukan na natin. Susubukan muna natin. Oh, wala. Papa Jack.
Sagat. Uy!
Oh!
Ang galing oh! Congratulations!
Alright, so mga idol, napaandar na po natin. So i-recognize na lang po natin yung kanyang mga wire. At maraming salamat sa Panginoon dahil natapos din ng ating gawa ngayong araw. At maraming salamat din sa aking mga kasama na si Kuya Risley. Ayan, shoutout sa iyo, Boss Risley. At si Erwin, yan. Pakidalaw na rin po yung kanyang channel. Yan, Bike Moto RN. At ganoon na rin sa aking kasama ang aking kumpare na si Nogi Hunter TV. Pasensya na po mga idol dahil ang dalang-dalang na po namin mag-upload ng video, no? Dahil napaka-busy po minsan. Hindi po tayo nakapag-upload ng video, pero sisikapin ko po mga idol na makapag-upload tayo at makabigay tayo ng kasiyahan sa inyo, no? Sa kaunting kaalaman na rin po sa mga tutorial na ginagawa po natin sa ngayon. So hanggang dito na mga idol, maraming maraming pong salamat sa inyong Pagsama, no, sa araw na to. At muli, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe na rin po mga idol at paki-hit na notification bell para lagi kang updated sa aking mga upload. God bless you as all. Bye-bye.